Ayun, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So mga kababayan, ah, dalawin na po natin si Ate Cheche para i-update lang po natin kung ano na po ang kanyang kalagayan. So siyempre kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Buhay Relocation Site Vlog. And then shout out din po sa United O F W Charity Group. So ayun mga kababayan, samahan niyo ako. Papasok tayo sa bahay ni Ate Che. So ayun mga kababayan, ito po yung bahay ni Ate Che. Uh, samahan niyo po ako. Titingnan natin dito mga kababayan. Tao po.
Wala taong tao.
Ay bakit? Nasaan ang tao dito?
Wala.
Ay, hindi na sila nakatira dito. So ayun, uh, mga kababayan, hindi na pala si Ate Che, hindi na nakatira dito. Uh, lumipat na doon daw sa kapatid para maalagaan. So silipin lang natin mga kababayan. So ayun mga kababayan, ito po yung bahay niya. Tingnan lang po natin ano. So mga kababayan, wala na dito si Ate Che. Kinuha na ng kapatid. So baho. Grabe yung baho dito, C R no? Ginawang C R. So ayan. Labas tayo mga kababayan. So ayan, punta tayo sa bahay ni Ate Che. Uh, nandun lang sa kabilang bahay sa kapatid niya. So tara, puntahan natin.
Dito siya, pati yung, andito yung panganay ni Ate Che.
Dito. Ah, nandyan, nandito, nalipat.
Doon siya nakatira.
Ah, bali, nakatira dito si ano na lang, si Ate Che. So ayun mga kababayan, ito si Tisoy. <laughs> Ano Tisoy, kamusta ka na Tisoy? Si Ate Che, nilipat muna nila dito kasi umulan kagabi. Lakas ng ulan. So ngayon, ah, sobrang malalim ang tubig doon, inilipat muna nila dito si Ate Che. Pwede pumasok, te?
Sige po.
Okay lang ba kung nakabidyo ka? Hindi. O ano.
Sige po.
So ayan. Ate Che, kamusta na kayo?
Oh, wow.
Ha?
Wow.
Okay na?
Hmm.
So ayan mga kababayan, si Ate Che.
Patayo daw ikaw para makita ko.
Nakakatayo pa ba? Makaupo? Hindi, hayaan mo na lang siya kung hindi niya kaya. Bakit anong nangyari sa kanya, ate?
Hindi na po siya maka, ano, tayo.
Hindi na siya makatayo, bakit?
Sasakit niya.
May, may sakit siya?
Pero hindi po siya napapacheck up kung anong sakit niya.
Eh, kasi dati, pinapacheck up po namin yan, ayaw niya.
Ayaw niya.
Oo.
Takot siya kasi dati.
Bakit?
Ayaw.
Ano ba dahilan bakit siya natakot na magpa-check up?
Hmm.
Bakit dati, ano ba nangyari sa kanya?
Hindi dati, hindi, magaman, hindi naman po siya ganun dati.
Mm-hmm.
Lumala lang.
Anong, ano? Oo.
Grabe. Ate Che, kamusta ka na?
Oh, wow.
Ano, pwede malaman pangalan mo, te? Mga po.
Christine po.
Ikaw ba si Christine?
Opo.
Uh, balik kapatid mo si Tisoy, saka si Waki kapatid mo.
Saka si Waki po.
Ikaw ba yung nagtatrabaho sa Jollibee noon na sinasabi nila?
Opo, dati po.
Uh, bakit nahinto kayo sa trabaho?
Eh, inalagaan ko na po.
Inalagaan mo lang si nanay.
Ah, kaya nang umuwi na ako dito.
Mabuti naman, naisip mo ng alagaan.
Hmm.
Wala nang nakatira dito mula nung namatay yung tita mo.
Wala na.
Ito mga kababayan, bahay na ito, ang, ito po yung tinitiran dati ng kapatid ni Ate Che, na nag-aalaga din kay Ate Che. So ipakita ko lang sa mga kababayan. Si Tisoy, mga kababayan, malaki na, no?
Nasaan na yung dalawang dalagita dito?
Ah, umuwi na po sa Tikay po.
So wala na nakatira dito.
Wala po.
So siya na lang.
Pupunta-punta lang po sila.
So siya na lang titira dito. Mainam naman, ilipat mo na dito. Huwag na doon, napakabaho doon. Hindi kayang ano.
Saka kumakayod kasi yung ano niya, yung likod niya, doon sa higaan niya.
Bakit ay, yung ano, yung kawayan?
Puro sugat yung likod niya.
Ah, puro sugat, pwede makita.
Bakit?
Nakayod.
Ah, yun. So ayun mga kababayan, pakita lang natin yung likod ni Ate Che. Na ano pala yun, nasusugat sa kawayan na higaan. Nung, nung
Yan ang dati niyang sugat, di ba?
Hindi po, bago na po yan.
Ah, bago naman yan.
bago sugat lang yan.
Eh, pinapairam ko ng ano, B L na cream. Ayun yung pinapahid ko. Tsaka yung ano, pag makirot daw.
Oo.
May pinapainom ako na ano, amoxicillin.
Hmm.
Huwag kayong malikot dyan.
Tisoy. Ay, si Tisoy, laki na. Mag-hi ka nga, Tisoy. <laughs> Ang laki na ni Tisoy, ano? Buti naman, di na namamalimot sila, ano? Hindi na kaya ni Ate Che.
Hindi na po kaya.
Hmm. So ngayon, ikaw, dito ka nakatira sa kabila. Sa tapat lang.
Dito lang po, sa, sa bahay po ng tita ko.
Ah, sa tapat. Okay. Ngayon, dito na kayo nakatira ngayon.
Oh.
So, ayan. May anak din kayo.
Ito po isa lang anak ko.
Ayun. Uh, mga kababayan, si Ate Christine ay nag, nag-ano po sa atin, ano, nag-chat po sa atin na humingi ng tulong para kay nanay niya na kahit tinapay. Masa ba tinapay? May dala kami tinapay. Pwede bang ano, pinumin mo siya ng gatas? Ay, ano?
Ay, kasi iniinom niya yung kape.
Ay, kape ang iniinom niya.
Huwag kape.
Ini.
Tubi, oh.
Nagdala lang muna kami ng, ano, bumili kami ng tinapay para pasalubong kay ate.
Hmm, bigay.
At saka Bear Brand na uh, swak, ayan.
Bigay nila yan sa'yo.
Oo.
Ha? Salamat po.
Uh, salamat. Sa, ano sabi Ate Che? Salamat.
Salamat daw po.
Tisoy, ano, uh, so ngayon, ma, ano, uh, Ate Christine, uh, nagpadala po sila ng isang libo para kay Ate Che.
So dapat pera na lang ibigay namin sa, sa iyo. Pero dahil nga eh gusto ko rin sana kasi sabi mo ibili ng tinapay saka kape. Pero hindi na kape ang binili ko, gatas na para maano kay Ate Che. So ngayon ah si Ate Che ay ano, makainom na rin gatas kahit kahit kunti lang muna. So ibigay na lang namin sa iyo yung pera.
Ten? Eh ano mo nito? Baka mabaldog na mabaldog.
Mm, kaya nga namamalimos doon, nabaldog daw yan.
O nabaldog na naman kaya hindi na pinabantayan.
Mm.
Yan anak niyan.
Mm.
Binabantayan niya yan.
Mm.
Siya lang nag-alaga niya kaya pinauwi na yan dito ng mga tiyain.
Mm, buti naman nauwi na po.
Nasa Guluhan po yun eh. Nasa Ba!
Oo nga, ito nga yung pinupunta ni Waki na sabi niya na kapatid niya eh.
Mm-mm. Ayan ang, kaya yan, pinauwi, kaya kaisahan niyang mga ano yan, tita-tito.
Para mauwi, maalagaan yung kanyang ina.
Mm-mm.
Buti naman at Christine, isip mo.
Dito sila.
Oo.
Kagabi, di ba umulan? Ang ano nila dyan, maglulo.
Mm. Ay, nilipat nila.
Eh, parang kasi ulan doon eh.
Yung nga, na, tiningnan ko rin eh, na, ano, parang lubog.
Aayusin po kasi yan nila. Oo. Aayusin nila yun.
Mm.
Ayan, ganyan na siya. Tapos, paliguan din mamaya. Ha?
So, Ate, Ate Christine, ito po yung ano, ang, ang, yung sobra sa pinamili kong tinapay at saka yung konting ano.
Paliguan. Um, bahala ka.
Kasi bahala na po kayo kung anong gusto niyo pong bilhin. Galing po yan sa ano, mga kababayan natin ng United O F W Charity Group. Sila po ang nagpaabot ng tulong kasi nga, binanggit mo nga kahapon sa akin na kahit pangkain lang ni Ate Che, matulungan. So ngayon ay siyempre dati naman namin po siyang ano, dinulog ko naman po sa mga sa mga United O F W Charity Group. Ayun, uh, agad nagpasya sila, sige kay Sir Buhay, uh, bigyan natin sila ng paunang pangkain. So ayan, ah, uh, san libo. So ayan, uh, galing po yan sa ating mga kababayan ng mga United O F W Charity Group.
Salamat po sa tulong.
Uh, okay, ano ba masabi mo sa ating mga kababayan? Ano po sila, mga vloggers din sila sa ibang bansa. Uh, United O F W Charity Group. Yun po ang sumusuporta sa kanila. So ano po masabi niyo po sa ating mga kababayan?
Salamat po. Sana po ay marami pa po kayo matulungan po.
Salamat po. So Ate Che! Ate Che!
Sa
Ayan, okay ka na Ate Che.
sila.
Ayan. Kain ka tinapay Ate Che, kain ka muna.
Ate, mama, oh.
Ayun, so yun mga kababayan, ah, naipabot na natin kay kay Ate Che, ano, ang tulong na ipinaabot nyo. So ngayon, ah, ayan, ah, si Ate Che.
Si Ate Che, nakakaawa tingnan ano. Bayan, si Ate Christine pala ay ano ano uh, sa harapan ng tindahan nila ay nagtinda-tinda siya na kahit ano ba mga paninda mo, Ate Christine?
Mga mga fishball po.
Fishball? Yung mga kakanin kahit ano. Kasi para mabantayan mo yung ina mo, diyan ka na lang nagtinda.
Opo.
Ibig sabihin yung sinahod mo sa Jollibee huli, yun ang ginawa mo puhunan.
Opo.
Eh, magkano naging puhunan mo dyan?
Um, ano lang po, mga isang libo lang.
San libo? Kasya na yon?
Opo, pero, pero yung ano, pinagawa po.
Di ang gawin mo pala ganito, para yung pera na yun ay pang pangkain ni ate, idagdag mo sa puhunan mo ngayon, diyan ka na kumuha ng pambili pangkain niya.
Opo, ganun po ginagawa ko.
Oo, para tumubo naman.
Pero bibili ko pa po siya ng ano, gamot.
Gamot. Ah, kailangan niya ng gamot.
Kasi, ah, hindi po, binilang ko lang.
Ba't may resita siya?
Ayun, ayun, kasi pakita mo yung gamot dyan.
Patingin nga ate Soy, ano ba yung gamot na ano?
Ayan, yung cream. Tsaka, ah, yung B L.
Ah, ito? Ah, yung B L at saka yung ano nga itong gamot na ito, yung Sipalixin.
Hmm.
Bakit kailangan ito mga kababayan na binili ni Ate Christine, yung anak niya?
Yung B L daw po kasi, para yung matuyo yung sugat niya, pinapahid.
Kasi yung ano niya, yung likod niya nagkasugat doon sa papag. Kasi uh, mga kababayan, kung natandaan nyo, ibinigay natin papag kawayan. So nilagyan namin ng sapin yun ah. May sapin din sa karton nun ah.
Eh, pinapalitan po eh.
Nawala na.
Yung karton kasi pagka, ano,
Oo. So ngayon, yung mga, mga kababayan, ah, ipakita ko lang po yung paninda nila. So ayun mga kababayan, ito po yung mga anak niya, ang anak niya na si, at si Ate Christine.
Meron na may dalawa sila.
Ah, nagtinda-tinda siya, itong mga paninda niya. Ano ba to? Si fishball, ah, kikiam, saka hotdog.
Ano kung magkano na
<laughs> Hotdog, ayan. Mayroon siyang ano, ang tawag nito, yung siomay. Tapos may gulaman po kayo, ano? Ah, gulaman.
Ay, kinakausap ka na din.
So, ibig sabihin, ah, nagtitinda kayo mga, magkano inabot ng puhunan nyo?
Nasa, ano,
Malahat yan. Yeah, okay lang yan.
dalawang libo lang.
Dalawang libo lahat ng puhunan mo dito.
Pero pa yung, ano,
So, dito mo kinukuha yung pambili ng gamot ni nanay mo.
Pagawa siya ng kariton eh.
Ah, nagpagawa ka palang kariton. Ano to eh? Kahoy lang. Ditulak ba yan?
oh, tapos,
Ah, may gulong din?
Oo, ayan.
Hmm. So, mabuti madiskarte ang anak ni Ate Che ngayon ay dito po sila kumukuha ng pangkain nila araw-araw.
Ito lang.
So, ayun mga kababayan. So, sige Ate Christine, maganda siguro yung ibinigay namin sa yung pera. Ipuhunan mo muna, idagdag mo muna dito. Tapos kung ano maging benta, di ibili mo sa kanyang pagkain. No? Para kumita kahit konti. Oo, yun na lang. So, sige Ate Christine, salamat ha. Ayun. Meron ka pang ano, <laughs> pambata talaga. Ayan, sige. Thank you.
mabait po si bata.
Oo, ayan.
Naiintindihan.
So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. Ayan na, ipaabot na po natin kay Ate Che ang ipinabot niyo pong tulong sa kanya. So ayan, ah, ah, ito po yung anak niya, si Christian. Ah, nag-resign lang sa trabaho po yun para mag-alaga lang sa kanyang ina. At napakaisapan ng kanyang mga tiyuhin, tiyahin na huwag na siya magtrabaho at mag ano na lang, mag-alaga na lang kanyang ina. So ayun, mabuti naman, nandito na, ayos na, maalagaan na, naayos naman. So pagkain lang po ang kailangan. Ma, oo nga, may trabaho ang kanyang asawa, kailang construction worker din. Lalo ngayon, tag-ulan ay halos wala namang ma, ano, mapasok. So, yun nga, tiyaga na lang po talaga sila. So, muli, maraming maraming salamat po sa United O F W Charity Group. At siyempre, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, uh, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So, ayan. Pakishare naman po para mas marami pa po tayong mga katulad nila natin na matutulungan. So, ayan po. Bye-bye po. Bye-bye, Ate Christine. Ayan, bye-bye na po. Ate Che, salamat. Thank you. Ayan.